Inaasahang maiibsan ang problema sa trapiko sa Metro Manila sa ilalim ng modernisasyon sa sektor ng transportasyon. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, inihayag ni DOTr Road Transport and Infrastructure Undersecretary Andy Ortega na kabilang sa nakalatag nilang programa ay ang paglaban sa mga colorum na sasakyan na nakadaragdag sa volume ng sasakyan lalo na tuwing rush hour. Makakatuwang nila sa programa ang Department of the Interior and Local Government. Suportado rin ng DOTr ang alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon na working hours ng Metro Manila LGUs para mabawasan ang bigat ng trapiko. Samantala, umabot na sa halos 78% ang nakapag-consolidate sa PUV Modernization Program. Wala na rin umanong atrasan ang pagpapatupad ng programa na layong mabago ang sistema ng transportasyon sa bansa.
Yung numero na biglang tumaas nung December, talagang yun na po yung siguro masasabi nating almost the real number. No? Ang importante po dito is binigyan natin ng tamang panahon ang lahat na mag-isip. We respect the decision yung mga ayaw.